Kumpirmadong tinayuan din ng mga resort ang ilang bahagi ng protected area ng Mount Apo sa Davao City. Pero giit ng mga ito, meron silang permit mula sa DENR. Magbabalita si Bryll Montalvo ng News 5 Davao.
Madami din resorts ang naglipana sa Mount Apo National Reserve sa Digos Side. Ito raw po ang Twin Mountain View Resort, Montefrio Resort at Villa Recurso.
Hindi na nga raw nalalayo sa sitwasyon ng Chocolate Hill sa Bohol ang Mount Apo sa Davao City. Bukod sa mga resort, may illegal mining operations at pagpuputol din umano ng puno sa protected area ng Mount Apo.
Ang tanong ko po, paano nakalusot itong mga illegal structures na tinawag nila? Imbis na magpatupad ng mga positibong aksyon para protektahan ang Mount Apo, sila po ay nag-implement na lamang ng band-aid solutions sa mga nakalusot na violators.
Nang puntahan ko ang ilan sa mga tinukoy na resort sa Mount Apo, agad ibinilandra sa akin ng manager ang kumpleto umano nilang papeles. May Environmental Compliance Certificate o ECC pa nga silang galing sa DENR.
Since 2021 pa po ito siya na certificate na yung nag-open talaga po yung resort po.
Ngayon, meron kayong updated tayo?
Updated is ongoing yung process natin. Every year naman po tayo nag-update ng mga yes po, requirements natin under DENR also.
Una nang sinabi ni Senator Tulfo na inabisuhan sila ng Protected Area Management Board ng Mount Apo na may 2 taon ang mga sangkot na resort para tuluyang magsara. Pero giit ng mga resort, wala silang natatanggap na ganito.
O wala naman po silang closure order, so yung mga resort around the Mount Apo po is still ongoing yung operation po.
Normal pa po sa ngayon, ma'am. Yung operation po, ma'am, kasi wala pa pong order yung mga taga-DENR.
Pinuntahan namin ang opisina ng Mount Apo Natural Park Protected Area Management ng DENR sa Barangay Kapatagan, pero wala silang pahayag. Aantay na lang daw ang ilalabas na official statement galing sa kanilang central office. Para sa One PH, Bryll Montalvo, News 5.